Magluluto kami ngayon ng sinigang na hipon.
Wow.
Uh, nag-prepare na kami ng mga seasoning. Nagpapakulo na kami ng tubig. Meron kami nilagay na siling green. Ilalagay na ng misis ko yung mga ingredients. Mamaya mekos-mekos na yan. Malinis yan si Madi magluto.
Siyempre, para sa padi. Malugas muna kaming gulay bago kuhain.
Oh. So ito guys yung okra at saka yung kangkong. So yan guys, kumulo na. Lalagay na natin yung hipon. Wow! Malinis yan guys. Masarap yan mamaya. Antayin na lang pakuluin yan. Kulo niyan, lalagay na yung kangkong at saka yung okra. Yan. Nag-iba na ang kulay niya guys ng ano, hipon. Lagay tayo ng asin.
Kamay-kamay lang.
Yes.
Kutsara.
Kamay-kamay lang. Malinis yan guys. Malinis yan. Naghugas yan si Madi.
Madi.
Yan. Kumulo na siya ngayon. Ang gagawin natin, bagong style ni Madi yan guys.
Ipit.
Yung ulo ng hipon, kinukuha niya, pinipiga para maglasa siya sa sabaw.
Ini. Pinipit niya. Kasi malasa yan sa sabaw. Hmm.
Wow.
Yan sikreto ko.
Ilalagay na lang yung kangkong
At saka nor.
tsaka yung nor.
At radish.
Ngayon guys, ilalagay na ngayon yung pampalasa niya, nor, sinigang sa sampalok. Ayan.